Sa Davao del Norte, nakaramdam ng takot ang mga residente nang lumitaw ang mga ahas at pumasok sa ilang mga bahay doon. Kahit sa social media, may mga video rin ng mga ahas na makakasalubong mo lang sa kalye. Bakit nga ba nagsisilabasan ang mga ahas ngayong panahon? Alamin natin sa ulat ni Jaira Mondes mula sa P T V Davao.
Nataranta ang ilang residente sa Barangay Poblacion, Kaputian sa Island Garden City of Samal sa Davao del Norte nitong weekend matapos may namataang King Cobra na nagtangkang pumasok sa isang bahay. Dahil sa takot, pinatay ang ahas. Delikado raw na may matuklaw. Nitong Pebrero, na-rescue ang isang malaking sawa o reticulated python na aabot sa one hundred eighty na sentimetro ang haba. Nakita naman ito sa kalsada ng Barangay Mambago A. Samal District sa Igacos. Ibinigay sa City Environment and Natural Resources Office o CENRO ang sawa. Pinakawalan din ito sa Hagimit Falls na malayo sa mga kabayan. Kung meron man tayong ayaw na bisita sa ating mga bahay, ito ay ang mga ahas. Pansin natin ang madalas na paglabas ng mga ito lalo na't mainit ang panahon. Kaya naman marapat na mag-ingat at intindihin ang kanilang mga katangian sa pamamagitan ng pagkonsulta sa mga eksperto.
Usually ng habitat nila mainitan, di na sila gana mangita gyud na sila place nga bugnaw pud, ma'am. So natay instances nga makita nato sila nga nagkamang-kamang padung sa balay. Ang mga halas jud ba mahadlok po na sa tao. Ilahang defensive mechanism jud, ma'am, is mamaak.
Ayon sa Philippine Center for Terrestrial and Aquatic Research, may tatlumpu't dalawa mula sa one hundred forty-seven na uri ng ahas sa Pilipinas ang venomous o may kamandag. Kaya mahalagang malaman ng publiko ang dapat na gawin kung makagat ng ahas. Ayon sa Center for Disease Control and Prevention, agad tumawag ng doktor o dalhin ang nakagat ng ahas sa ospital upang magamot kaagad. Tandaan din ang kulay at anyo ng ahas na kumagat. Bilang first aid, hugasan ng sabon at malinis na tubig ang sugat. Manatiling kalmado ang pasyente. Huwag lagyan ng ice o ibabad sa tubig ng matagal. Bawal din ang pag-inom ng alak o kape bilang painkiller dahil pinapalakas nito ang sirkulasyon ng dugo kaya madaling kakalat ang lason sa katawan.
Kung maiwasan jud siya nga dili mapatay, uh, pasagdaan lang po nato. Kung naa sa balay is pwede lang sila mo duol sa amo kay kami na bahala mo dako.
Kasali ang mga ahas na protektado ng Republic Act nine one four seven o Wildlife Resources Conservation and Protection Act, kaya pinagbabawal din ang pagpatay sa kanila maliban na lang kung malalagay sa peligro ang seguridad at buhay. Mula rito sa P T V Davao, Jaira Mundez para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.